Mahal ka ng lalaki pag ganito ang ugali niya. 1. Lagi siyang may time sa'yo. 2. Malambing. 3. Nagpapaalam kapag may pupuntahan. 4. Seloso pero mahal na mahal ka. Kung ganito ang ugali ng partner mo, nasa tamang tao ka na. 1. Seloso. 2. Lakas manghinala. 3. Strikto at overprotective. 4. Mapang-asar. 5. May pangarap para sa future nyo. 5 signs na may iba pang jowa ang ka-LDR mo. 1. Ayaw ibigay ang account. 2. Meron pa siyang ibang account. 3. Late lagi mag-reply at tumawag. 4. Hindi ka niya pinupost. 5. Ayaw niya ilantad na in a relationship siya. Paalala, ang pera madaling kitain, pero ang mabuti at tapat na jowa mahirap hanapin. Guys, please subscribe and share my channel para update kayo lagi sa mga videos ko. Salamat po!